Ah! Athena, layo, be, layo! Tama na! Tama na, Athena! Salamat, Snow White! Athena!
At ayun na nga, nagkaroon ng matinding away dito sa mansyon at dito nga siya nag-umpisa, kuhang-kuha sa CCTV lahat. Na-trigger talaga ang galit ni Athena nung madanggil siya at mambangga ng ilan nating pack members na nagkukulitan at dyan na talaga siya nag-umpisang uminit ang ulo. Tinry pa nga yung pigilan ni Tito Bobby at pakalmahin pero talagang sumugod na siya nito at dito siya dumiretso kay Olaf. For the awat na nga si Tito Bobby nito pero habang umaatras si Olaf napalayo siya at ang nakagat ni Athena walang iba kundi si Snow White at dyan na nga nag-umpisa ang lahat. O di ba hindi namin ina-expect ang pagwawald ni Athena dyan pero mas hindi namin ina-expect ang ginawa ni Snow White kasi imbes na makipag-away siya talagang pinigilan lang niya etong si Athena. Imagine nyo, pinaibabawan niya lang si Athena hanggang kumalma siya at siya lang talaga ang nakapagpakalma dito sa Athena natin. Grabe, talagang sobrang natuwa kami nito kay Snow White at sa ginawa niya.